Yun, what's up mga Katuba Adventure? Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. So ito ngayon mga Katuba Adventure, nandito pa rin ako sa lugar ko o saan yung bahay namin. So ngayon, nandito ako sa bahay ng kapatid ko ito. Ayan. So ngayon mga Katuba Adventure, may adventure tayong gagawin. May pagsubok tayong gagawin ngayon. Kasi yun nga mga Katuba Adventure, medyo ano ako ngayon, medyo nahirapan tayo ngayon sa paghanap buhay, sa konting hanap buhay natin kasi dito sa amin ngayon, merong paparating na bagyo o pangit yung panahon sa laot. So sa pangingisda. So ang gagawin ko ngayon mga Katuba Adventure, tutulong muna ako sa paglalaba ng mga damit. Ganun kasi walang masyadong kita sa pangingisda ngayon, pati sa shop walang masyadong nagpapaayos. So ang gagawin ko mga Katuba Adventure, tutulong tayo sa paglalaba ng mga damit sa nagpapalabada sa mama ko para yun, meron tayong pambayad ng utang. Ito mga Katuba Adventure, oh, ang dami. Yan oh. <laughs> Yan. So, ang dami no mga Katuba Adventure. Ito ay ano, sa mga nagpapalabas sa mama ko sa kapitbahay namin dito. So, sa halagang 1,000, 1K po ito lahat mga Katuba Adventure, yan oh. Yan. So, tutulong tayo para may pangbayad tayo sa utang. So, samahan niyo ako mga Katuba Adventure kung saan kami maglalaba mamaya. Yan.
Oh, pilak dire.
<laughs> Yung mga tita ko, yan, kapitbahay, auntie ko, yan.
Kapitbahay, mga tita na wala namang trabaho. Walang trabaho.
<laughs> Wala ring trabaho. <laughs>
Limpyo lang, walang sweldo. Walang makain sa araw-araw.
So kailangan natin magtiyaga ngayon mga Katuba Adventure. Tutulong tayo sa paglalaba kasi may mga utang tayo at yun, mahal na rin yung bigas. <laughs> So ito mga Katuba Adventure, dito kami maglalaba mamaya.
Ya, ikaw nagpaboto.
Yan, ito yung mama ko mga katuba adventure. Siya yung kasama ko mamaya maglalaba ng mga damit, pati yung misis ko. Yan, yung ante ko. So dito kami maglalaba mamaya sa puso. Yan. So dito. So you know, mga katuba adventure, ang hirap ng buhay ngayon, panahon ngayon. So kailangan natin magtiyaga. Kailangan natin humanap ng paraan para magkapera tayo, may pangbayad tayo sa utang. Ayun no. Kasi yun nga mga katuba adventure, yung trabaho ko sa pangingisda, apektado kasi ngayon, wala kasi masyadong huli dahil sa masamang panahon. At saka pumunta naman ako doon sa shop. Pagpunta ko doon, walang masyadong nagpapaayos ng mga motor. So ngayon, bumalik ako dito sa lugar namin, dito sa bahay namin. Ayun yung bahay namin. So medyo mahirap nga. So naghahanap ako ng paraan mga katuba adventure para yun, may pangano tayo. Pambayad sa utang o pambili ng bigas. Ito. Yan, ito yung bahay namin. Dito na naman tayo sa bahay namin mga katuba adventure. Ayan. So may lubid na nakatali doon sa kahoy, pati sa ibaba. Kasi ano kasi yan mga katuba adventure, kung dadaan tayo dito, baka bumigay. So kaya nilagyan na lang namin ng lubid <laughs> para kung bumigay sakali, hindi naman tayo masyadong malaglag sa ilalim. <laughs> Kasi may lubid. Ayan. Oh, lubid. So ayun mga katuba adventure, nagpapahinga muna yung misis ko at saka yung mama ko andun sa puso, nagbabanlaw sa mga damit. Pagkatapos niya mga katuba adventure, kakain muna kami para yun, may lakas kami sa paglalaba ng mga damit dun sa nagpapalabada sa mama ko. So tutulong kami, tutulong yung misis ko, tutulong ako para yun nga, may pangbayad tayo sa utang. So ngayon mga katuba adventure, samahan nyo kami para masaya naman yung paglalaba namin ng mga damit sa nagpapalabada sa mama ko para yun, hindi kayo magsawang anong tawag doon, hindi kami <clears throat> para ganahan kaming maglalaba, nandyan kayo na nanonood. So let's go mga katuba adventure. Ito na mga katuba adventure, nagsisimula na po kaming naglalaba. So ngayon, yung misis ko po muna, yung pinauna at saka yung mama ko. So Papalitan ko na lang po yung misis ko pagkatapos niya sa unang nilabhan niyang damit. Ayun oh. Yan. Kasi nandito pa yung iba mga katuba adventure, marami pa. Ito, yun, nasa basket. Pati ito, planggana. Ayan. Yung mama ko muna at saka misis ko yung nauna. Tapos yung misis ko, papalitan ko na lang po siya pagkatapos niya sa itong nauna niyang nilabhan. Ito. <laughs> Oh. Yan. Ang mama ko mga katuba adventure. Ayun pa yung nasa basket. Oh, isa. Yan. So, ganito yung style namin ngayon mga katuba adventure. Yung misis ko muna yung mauna. Tapos papalit ako para hindi masyadong mapagod yung katawan sa misis ko. Ayun. <laughs> Ito. Yan oh. Okay. So, yan. Mag-iigib muna tayo ng tubig mga katuba adventure. So, dyan lang pala kami naglalaba mga katuba adventure sa area na yan. Kasi doon sa puso, meron ding naglalaba at saka naliligo. Baka madisturbo kami o sila ba. Ayun. Oh. May naliligo oh. Yan. At saka naglalaba. Yan. So, kaya doon lang muna kami no. Bigat. <laughs> Yan, mabigat yung tubig. Yung balde. Ito na.
Diyan sa nagagawasan ito niyo.
So, ngayon, malapit na matapos yung isang damit na pantalon na nilaban ng misis ko. So, papalit ako sa kanya. So, yung mama ko ay steady lang. <laughs> Yan. So, kailangan nating tumulong mga katuba adventure para yun, makabayad tayo sa utang at makabili ng bigas. Mahal na yung bigas. Ito. Yan, konti na lang. Yung sa akin mga katuba adventure siguro ito. Oh. Ito yung lalaban ko. Saan mang ba? Ito mang? Mang ako mang.
Oh.
Ayan, ito yung sa akin. Oo, isang basket yan. <laughs> So, andun pa. So, pagkatapos magpahinga yung misis ko, matapos namin lahat dito ngayon, babanlawan ko. Ako na yung magbabanlaw o dalawa kami sa asawa ko. <laughs> Yan. So abangan nyo mga katuba adventure, oh. Patapos na yung misis ko, so papalit ako sa kanya. Let's go! Oh, ito mga katuba adventure, ako na naman yung maglalaba. So let's go! Maglalagay muna tayo tubig. So ngayon mga katuba adventure, yung misis ko na naman po yung naghawak sa cellphone, nag-video sa atin ngayon. <laughs> So pinalitan ko na po siya. Ito. Ito yung sa akin. <laughs> Hey. Ang dami mga katuba adventure, ang dami. Yan. Oh, yung mama ko. Yan. Ito naman. Tapos, so ayan mga katuba adventure, no. Uunahin ko muna tong banlawan kasi sabi ng mama ko, unahin ko muna to. Dahil yung iba, yun. So, yan. Hindi pa kasi yan matapos ngayon. So, baka bukas pa. Uunahin ko muna to para masampay ko kasi may paparating na ulan. Ang bigat! Yan, ito na mga katuba adventure.
Mahal ba ng pakyaw, Jo? Ay, sus. Kay mo, de, dili mapuno ang imong planggana, Jo. Kay buslot, Jo.
Ay, may butas! Ayun oh!
Oh, may butas. Uy, hindi kayo makabili ng planggana?
<laughs> Kaya hindi na puno yung tubig. <laughs>
Nabutas na yung planggana.
So dito yung gagamitin natin yung isa.
Oh.
<laughs>
Mabuti, may reserba. Kaluoy sa pobre labandero. <laughs> Wala. Mabuti, may reserba na planggana.
Oh, ito yung isa.
Kung wala, hindi matapos ang labada.
<laughs>
Kira manggod kay tabay ko na.
Okay, ito na.
Ito te.
So, mga katuba adventure, unahin ko muna to kasi no, may ulan na. So, kailangan namin masampay to.
Kay bukas isuot na yan.
Yung iba, bukas na lang. Yan, kailangan natin magtiyaga para may pangbayad tayo sa utang at pambiling bigas.
Ay, pambili ng gamot.
Bigas muna kasi wala kaming makain.
Hindi. Huwag mo na yung utang. Huli lang yan.
Hindi pwede.
Wala naman magpautang hindi bayaran.
So, ayan guys, salamat sa inyong lahat dyan. So, next time lang natin to tapusin yung video natin. So, yung pangalawa, hindi ko ma-video yon kasi mataas na yung vlog natin. So, tapusin ko lang muna ito mga katuba adventure. Yan yung auntie ko, oh. Yan.
Isa ding labandira.
Nandun din sa likuran. Ayan, oh. Oh.
Hi.
Ayan. So, salamat sa inyong lahat dyan mga katuba adventure. Bye-bye.